Sa akin palang pag-content guys, okay lang sa akin na wala akong star, wala akong views, wala akong engage. Ang importante ay dahan-dahan naman talaga. Dito sa Facebook, uh, magko ang ating mga uh, content guys, hindi ito pabilisan na uh, isang upload mo lang ng video ay gusto mo na talagang sumikat ka at maki uh, pag-engage ng marami o kaya uh, bigyan ka ng star. Hindi yung kailangan guys, dahil hindi mo naman talaga makukuha yon, lalo na sa mga uh, big uh, content creator, dahil hindi ka nila tutulungan talaga guys. Gumawa ka ng unti-unti mong content at unti-unting views para sa ganon ay uh, unti-unti rin siyang umangat guys. Huwag kang umaasa sa iba guys. Uh, gawin mo ang lahat ng uh, makakaya mo para ikaw ay umangat sa sarili mo pagko-content sa Facebook Reels. So, thank you so much. Maraming salamat po. Goodbye. See you again.